Hindi daw totoo ang sigbin mga ka-M W B.
Meron tayo nakita isang ano, isang nilalang. Ewan ko kung sigbin ito o anong klaseng nilalang ito. O tingnan mo ha, tingnan nyo. O, yan ang mukha niya.
So yan ang tatalakayin natin sa araw na ito. O bago pa man, kumusta mga ka-M W B? Magandang araw sa ating lahat. At ako ang inyong lingkod, Noel Orong, ang inyong Mister Wingbin sa Pilipinas. Napakainit po ang ating issue mga ka-M W B ngayon sa isang video na nag-viral na kung saan uh, patungkol ito sa sigbin mga ka-M W B. Yung sigbin na nakita sa isang sender natin sa video na yon sa uh, galing sa Samar mga ka-M W B. At humakot ng maraming mga komento mga ka-M W B ang video na yon. So ito po ang ilan sa mga komento na ating mababasa. Uh, tigilan niyo na ang panloloko sa mga tao. Wag, uh, walang sigbin at walang aswang. Wag natin isaksak sa kabataan ang salitang sigbin o aswang. Nalibot ko na ang Pilipinas, wala akong nakitang sigbin o aswang. Mayroon sa comics, sa pelikula, ang tao nakakarating na sa ibang planeta. Ayan mga ka-M W B ang kaniyang komentaryo. So yun mga ka-M W B, no, ang kaniyang komentaryo. So siguro uh, yun ang kaniyang uh, opinion, no, na hindi niya na hindi siya nakakita ng sigbin. So karamihan naman sa atin ay hindi nakakita ng sigbin, di ba? Ako mismo hindi naman ako nakakita ng sigbin. So ngayon mga ka-M W B, dito na naman tayo sa pangalawang komentaryo na kung saan uh, positibong naniwala siya na mayroon daw sigbin. So yun, ating basahin. So ito mga ka-M W B ang kaniyang komentaryo. Good evening, good evening bro, Wingbin, taga Bohol po ako. Ang sabi ng mga ninuno ko, marami daw ang may alaga niyan sa amin. Tuloy lang ang paghahanap ng proof of evidence para sa mga tanong na sa mga hindi mga naniniwala. Ayan. So yan mga ka-M W B, ang isa sa mga komentaryo natin na naniwala siya na sa totoo na may mga sigbin. So yan ang mga sabi-sabi sa kanyang mga kaninunuhan diyan sa kanilang lugar sa Samar. Oh. So ngayon mga kalubi, atin ang panoorin ang buong detalye, no, sa video na pinadala sa ating isa sa mga follower natin, ang kanyang nakita mismo. Ayan, so panoorin natin mga kalubi ulit.
Hindi, dito na banda nakinuha ko yung ano, yung sigbin. Uh, dinala ko sa bahay. Bali meron siyang nis or ano, pinakasalag kung na Bisaya nga gilulukutan niyang kugon. Bata pa siya nga, bata pa siya na sigbin. Pero diyan sa, sa ano niyan, sa gubat na yan, diyan natagpuan yung bata no, ng kalansay na sa gubat na yan. Diyan mismo. Gubat kasi yan, hindi yan napapasok ng tao. Naglatakot yung mga tao pumasok.
So yan ang video na yan mga ka-M W B. Yan ang uh, tinatalakay natin kahapon sa ating live. So kung saan maraming uh, nanonood na hindi rin sila naniniwala, na akala nila ay nagawa-gawa lang tayo ng kwento. So ngayon ituloy natin mga ka-M W B ang panonood sa pinadalang video sa isa sa ating follower natin na taga Samar.
Meron tayo nakita. Isang ano, isang nilalang. Ayaw ko kung sigbin ito o anong klaseng nilalang ito. O tingnan mo ha. Tingnan nyo. O, yan ang mukha niya. Mukha. Malaba, malabang pangil. Tsaka yung ulo, yung, yung kanyang kamay. Mahaba. Kamay ng tao pa nga. Tsaka itong paa niya. Yan o. Naabutan ng sunog ah. Ano kayang nilalang ito? Yan mo, oh, mukha.
So yan mga ka-M W B, no, ang pinadalang video mga ka-M W B. So I hope na ano, kung ano man ang nasa isip ninyo ngayon mga ka-M W B, so paki-comment sa baba kung ano pa man ang inyong mga pagdududa. Yan, hindi po tayo nagagawa-gawa lang ang kwento. Mayroon tayong sender na video na galing sa lugar nila sa Samar. So yan. So yung video na nag-viral mga ka-M W B na Reels, so pasensya na po kayo mga ka-M W B kasi nagkakamali po tayo sa pagbanggit ng lugar doon. Kasi yung Samar at Leyte ay parang kinumbay natin. So ito ang sabi ni sa itang isa-isang uh, video sender natin, ito ang kaniyang chat sa akin ngayon mga ka-M W B. Basta ang Samar at Leyte magkaiba ng probinsya, pero ang Samar at Leyte ay isang region. Bali, ang Samar at Leyte sakop ng Region eight. So yan mga ka-M W B, no? So nagkamali talaga tayo. So pasensya na po sa lahat po ng mga nanonood sa video na nag-viral na kung saan maraming nag-comment doon. No? Nagagalit sila dahil hindi kumpleto yung detalye. Marami daw tayong mga sinasabi na, na out of topic na. So pasensya na po mga ka-M W B kasi first pa po natin yung pag-upload sa video na yon patungkol sa sigbin na ating uh, nakuha, no, galing sa ating isang sender natin galing sa Samar.